Marahil ay alam na natin kung saan tutungo ang pagmamahalan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Talagang nakakapanibago ang pagkamatured na nila ngayon sa isa't isa. Kung dati ay napakaseloso pa nila sa isa't isa pagdating sa mga love team. Kung maaalala nyo, pagdating ng kalyeserye, kitang-kita mo ang selos na nararamdaman ni Maine Mendoza kay Alden Richards. Makikita mo ito ng diretsahan kay Maine Mendoza dahil hindi naman siya showbiz personality dati. Kung matatandaan nyo ay talagang napaka-raw pa ni Maine Mendoza at walang kaalam-alam sa pag-acting, walang alam sa pagtatago ng feelings. Kaya dyan mo makikita ang genuinity ng feelings ni Maine Mendoza pagdating kay Alden Richards. At pagdating naman kay Alden Richards, makikita mo talaga na time will tell. Kung matatandaan nyo ay hindi nagpapakita masyado si Alden Richards ng kagustuhan niya kay Maine Mendoza noon sa kalyeserye. Ngunit hindi rin sila nagsisinungaling sa kanilang mga totoong nararamdaman. Kung matatandaan nyo nga ay sinabi pa ni Alden Richards na kung ano ang nakikita nyo sa amin ni Maine Mendoza ay yun na yun at hindi niya na kailangang ipaliwanag pa. Hindi niya rin kinumpirma ang pagiging mag-on nila noon. Ngunit sabi nga, time will tell and the truth will set you free. Neto nga lang 2024 ay inamin ni Alden Richards ang kanilang relasyon ni Maine Mendoza noon pa lang sa kalyeserye. Kaya talagang dyan mo malalaman na tunay at real na real ang kanilang relasyon kahit ano pa ang sabihin ng mga bashers nila. Inamin na nga ni Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang tunay na relasyon kahit pa hindi ito paniwalaan dahil na rin sa mga pangako nila sa isa't isa ay talagang kahit kailan ay hindi na ito mabubuwag pa. Pag tinanong mo kasi si Alden Richards at Maine Mendoza, talagang diretso kung sumagot at wala nang paligoy-ligoy pa. Diyan mo talaga malalaman na talagang true ang kanilang pagmamahalan at kahit kailanman ay hindi ito kayang i-deny ng mga sumisira sa kanila. Yan talaga ang nakilala mong Maine at Alden. Talagang nasa totoo at pilit sinisira naman ito ng mga bashers. Ngunit hindi dapat silang mag-alala dahil ang buong AlDub Nation ay nakasuporta sa kahit man anong gawin nila. Basta Alden and Maine, talagang hindi na kailangan pang ipaliwanag dahil nakikita na ito sa publiko na kahit kailanman ay hindi na mababago pa at hindi na kayang sirain pa ng mga bashers nila. Ganun din naman kasi ang kalalabasan nito sa publiko. Kahit pa ipagtanggol mo ng ipagtanggol sila, ay kung talagang ang pinagtatanggulan mo ay wala talagang kaamor-amor sa kanila ay baliwala rin. Kaya ang maganda dito ay ang pagtitiwala, dahil kahit ano pa ang sabihin ng iba ay alam mo sa iyo, alam mo sa sarili mo, alam mo sa isip mo na talagang totoo ang nararamdaman nila sa isa't isa at kahit kailanman walang makakapigil nito. Marami din kasi ang nakapansin sa mga ikinikilos at pag-iitsura ni Alden Richards nang mawalay siya kay Maine Mendoza. Kitang-kita kasi dito ang pagkahagard niya, pagkalubog ng mga mata, pilit na mga ngiti at pangangayayat sa katawan. Kaya talagang napakaganda ang nangyaring ito, lalong-lalo na ngayon na napakaraming pangbabash ang ginagawa ngayon sa kanilang dalawa, lalong-lalo na sa mga balita patungkol sa kanilang dalawa ni Kathryn Bernardo na alam naman natin na walang katotohanan. Diyan mo talaga malalaman ang pagiging loyal ni Maine Mendoza at Alden Richards sa isa't isa na kahit pa hindi sila magkasama at magkalayo ng mga ilang linggo o araw man ay talagang alam nila ang kanilang gagawin, alam nila ang kanilang uuwian at lalong-lalo na alam nila kung hanggang saan lang sila. Hindi ba't yan naman talaga ang pangako ni Alden Richards at Maine Mendoza sa isa't isa na kahit pa ipare sila sa iba't ibang mga love team nila ay talagang hindi manunumbalik ang kanilang mga iba-ibang opinyon dahil dyan din makikita ang pagkaloyal nila sa isa't isa. Kung matatandaan nyo ay talagang si Alden Richards ay napakarami ng babae ang ipinartner sa kanya. Kung matatandaan nyo, ang unang-unang ipinartner kay Alden Richards ay nagkaroon ng napakalaking debate. Isa na nga dito ang kumalat na kung matatandaan pa ng buong AlDub Nation ay si Riz Tuason. Yan ang unang-unang babae na talagang na-partner kay Alden Richards pagkatapos na pagkatapos ng AlDub. Napakalaking gulo ang nangyari niyan. Ngunit pagdating ng panahon, ito lang ay wala pala sa mga AlDub Nation. Pagkatapos nito ay sunod-sunod na katulad nila Andrea Torres, Jasmine Curtis, Bea Alonzo at iba-iba pa. Kaya talagang alam mo na nasanay na ang buong AlDub Nation kay Alden Richards. Kahit naman kasi ano ang partner sa kanya ay talagang hindi naman nagtatagumpay. Kabaliktaran naman ito para kay Maine Mendoza. Si Maine Mendoza ay naipartner lamang sa hindi tataas sa tatlong mga lalaki katulad ni Carlo Aquino, Ruru Madrid at Arjo Atayde. Diyan mo talaga malalaman na kahit ano pa ang mangyari ay napakatatag ni Maine Mendoza at Alden Richards sa mga chismis na lumalabas. Hindi lang kasi sila ang lumalaban dito.
kundi suportado sila ng buong AlDub Nation, lalong-lalo na ngayon na napakarami ang nangbabash sa kanila. Bakit hindi nila masabi ang tunay na nakikita nila kay Maine Mendoza at Alden Richards sa likod at sa harap man ng kamera? Pinatunayan na rin kasi ni Maine Mendoza at Alden Richards ang katotohanan sa kanilang relasyon at ito ay nakikita sa publiko. Hindi tulad ng mga ibang love team na pagdating sa publiko ay hindi na ito makitaan ng senyales kung sila ba talaga ay magkarelasyon o hindi. Makikita mo rin dito ang hindi tunay na pagmamahal dahil nga namang nakikita mo ang mga relasyon ng ibang artista ay para lamang sa kanilang kasikatan at para makakuha ng malaking pera sa mga kontrata ng kasikatan. Ibang-iba dito ang ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards kahit sa simula pa lamang ito ay talagang napakatotoo at higit pa dyan, hindi na nila kailangan ng script para gawin ang mga gusto nilang gawin sa isa't isa. Yan nga ang maganda kay Alden Richards na kahit sino pa ang itambal sa kanya ay talagang napaka-loyal niya pa rin kay Maine Mendoza. Saan ka ba naman nang nakakita na talagang tuksohin na ng publiko ay hindi man lang siya nade-develop? Hindi ba kayo nagtataka kung bakit walang relasyon si Alden Richards kay Maine Mendoza? E bakit ngayon hindi man lang nalilink si Alden Richards sa ibang babae at nagkakaroon ng relasyon? Hindi ba kayo nagtataka na ang huli nakatambal ni Alden Richards na si Maine Mendoza ay nagkaroon ng relasyon, pagkakagustuhan sa isa't isa? Kung talagang walang relasyon si Maine Mendoza at Alden Richards at naniniwala ang mga bashers at publiko na hindi nagkarelasyon si Maine Mendoza at Alden Richards, eh bakit ngayon? Bakit wala man lang nililigawan si Alden Richards? Hindi man lang nalilink sa ibang babae? At ang higit sa lahat, bakit itinatanggi ni Alden Richards na ayaw niya at hindi pa siya handa na mag-asawa? Diyan mo talaga malalaman ang nagiging pagtatago ni Alden Richards at Maine Mendoza sa totoo nilang relasyon. Pagpalagay natin na wala ngang relasyon si Maine Mendoza at Alden Richards, dapat ngayon ay nangliligaw na si Alden Richards. Lalong-lalo na ang mga clamor ng mga KathDen at publiko ay talagang na kay Maine Mendoza.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Believe what I'm feeling right now. I want you to see that I'm breaking it down. Come take a ride with me. I just need to take.